Hello guys, nandito kami ngayon sa Carrefour Longtan. Yan, mamimili kami ng mga groceries ni Mrs. Eto nga pala si Mrs. Ayan. Nahihiya siya sa camera. Eto na ang mga pinamili namin. May mga Cheetos, yan, kape. Tapos, bumili din kami ng Pringles, 2 piraso. Ayan. Tapos, Jelly Ace. Tsaka green tea, Jasmine green tea. Tsaka Snickers na chocolate. Itong Snickers na to, dadalhin ko to sa Pilipinas. Yan, bibigay ko yan sa anak ko. Ayan. Tsaka butong pakwan. Ito, butong pakwan ng Taiwan. At tsaka choppers. Ayan. Ayan ang pinamili na namin. Ngayon, maghahanap pa kami ng bibilhin. Ito nga pala yung Carrefour dito sa Taiwan. Para siyang SM Supermarket. Puro mga panchekwa yung mga tinda dito, guys. Tapos ito, dito sa section na to, puro mga mantika. Ayan, mantika. Ayan. Ayan, guys. Ayan, dito mga gatas. Maraming mga gatas. Ayan, ha. Gatas. Ayan. Dito naman mga probiotics, mga Yakult. Ayan, mga dairy products nandito. Ayan, oh. Ayan, di ba? Tapos yung Yakult, 75 NT dollars. Pero ibang klaseng Yakult yan. Ayan. Ito, oh. Ganito. Itong Yakult na to, $80. Ayan, oh, 12 pieces, 2, 4, 6, 8, 10, 12. $80. Ayan. Carl, where are you? Ayan, dito, Taiwan beer. Ito, gusto ko sana mag-uwi nito. Napakasarap na Taiwan beer. Ayan, nakakamiss talaga to. Taiwan beer. Ang isang box ng Taiwan beer ay $516. Ayan.
Ikot-ikot lang tayo dito guys.
Siopaw.
Yan o, ang daming mga bilihin. Ito, may mga fresh meat. Alright.
Saan ang sibuyas?
Ano?
Sibuyas, tingnan mo magkano.
Sibuyas. Tingnan natin kung may sibuyas dito. Tingnan natin kung magkano ang presyo ng sibuyas. May tinapay, oh, Carl. 34 NT dollars isang tinapay. Ikot-ikot tayo dito. Ayan, dito rin may mga prutas. Ito, $89. Yan. $89. Ano yan? Meron ding bawang dito. Ito, bawang. Ang presyo nito is 129 NT dollars. Alright. Dito naman sa sibuyas, 18 NT dollars. Isang piraso, guys. Ayan. Isang piraso nito, $18. Ayan o, per piece. Tapos meron ding makakamura ka. Ito, 69. Yan. Apat na pirasong sibuyas na. 69 NT dollars.
Ano pa? Juice.
Juice, anong juice gusto mo?
Tingnan mo,
Anong juice gusto mo? Ito na yung mga napamili na namin, no?
pampasalubong yan kay Jan.
Pampasulubong yan sa anak ko na si John Chloe. Yan, mga alak. Ito, mga noodles. Yan, mga noodles. Ang isang pirasong noodles, nagkakahalaga ito ng 71 NT dollars. Yan. Maraming laman to, 5 piraso.
Pero mas malaki yung Carrefour dun sa Nelly. Ito kasi parang masikip yung Carrefour dito.
Medyo masikip.
Yan, Quaker Oats, 140 NT dollars. Ano? Ito, meron din Pringles dito sa Taiwan. Ang presyo ng isang Pringles ay 49 NT dollars. Pag bumili ka ng dalawa, 98.
Anong downy?
Downy? Sige, hanap ka dyan.
Balik kami ano natin.
Kukunin ka. Meron din Ferrero. Ito. Ang presyo ng isang Ferrero, ayan o, 349 NT dollars. Meron ding pistachios nut dito. Ayan. Ang isang ganito na 330 grams ay 239 NT dollars. At ngayon, nandito na tayo sa candy section. Ayan. Daming mga candy, oh. Kinikilo lang yan. Ayan. Oreo, $198. Meron din mga sapatos dito. Nike, Adidas, New Balance, Puma, Fila. Ayan. Huh? Ito naman mga Nike. 1,890 NT dollars. Ito mga ganitong size, oh.
Ano?
Ito, 2,090. Ito, 2,390.
Wala pa tayong juice.
Kuha ka.
Wala tayo dun.
Doon.
Doon. Saan pa ba? Mga bata.
To, dito yung juice, oh.
Kaya kami kung
Asan? Wala ata dito. 70 NT, isang baso. Ayan, oh. 70. Yung naman pang wine, 166 NT dollars. Ayan. Di pwedeng isa kayan sa maleta, baka mabasag. No?
Tara na.
Dito naman mga alak.
Mabasag ka pa dyan. Baka
Ah, baka makabasag tayo dito. Magaganda pa naman yung mga alak, oh. The Singleton, 1,560. Ah.
Dali na tayo kumain sa labas.
Taiwan beer.
Kain tayo sa labas.
Okay. Ito na lahat yung mga napamili namin, guys. Ayan. Ngayon ay lalabas na kami. Ibibili na naman niya yung kanyang anak. Si John Chloe, yung anak namin. So, parang Crocs din to. $400. Oh, dito naman. Mga ganitong tsinelas, $290, oh.
Oh, tsinelas na ganito, 179. Tingin-tingin lang tayo dito guys. Ito, $300. Ayan, mga ganyang tsinelas. Matitibay mga ganitong tsinelas. Tibay yan, sigurado yan. Huh? Basta wag mo lang siyang laging ginagamit. Ayan. Ayan nga pala yung Carrefour dito sa Taiwan. Tapos dito meron ding mga appliances na binebenta. Ayan. Tingnan natin yung mga refrigerator kung magkano. Ito, oh. Itong side-by-side refrigerator, $72,900 NT$. Time is 1.85 pesos. Yun ang presyo niya sa peso. Ayan. Buksan natin dito sa loob. Ayan, no? Ang laki niya, oh. Huh? Ayan, laki. Malaki din kasi yung presyo niya. Pumapatak to ng nasa 120,000 sa pesos. Ayan. Ito naman, $31,900 NT$. Yan, yung ganyang kalaki, oh. No, laki, no? Laki niya. Tapos sa washing machine. Ito, Turbo LG. $20,900 NT$. Ayan, 17 kilograms. Ayan, oh. Ito yung kanyang motor. Tapos dito naman sa mga Panasonic na washing machine. Ito, $8,910 sa 9 kilograms.
Ayan, oh. Ganyan ang mga presyuhan dito sa Taiwan. Dito naman sa Toshiba na 13 kilograms, $21,900. Ayan. 13 kilograms. Ayan. Saka marami pang iba dito guys. Ayan, oh, daming refrigerator. Dito naman washing machine. Dito naman mga heater. Kasi malamig dito sa Taiwan. Ayan, mga heater yan. Ito washing machine na front load. 37,900, 9 kilograms. 9 kilograms. Ayan. Ito pa oh. Ito namang washing machine na to. Ang tatak niya ay LG, 18 kilograms. Ang presyo niya ay $35,900 NT. Ayan. Meron din ditong microwave oven. Ito. Ang tatak niya ay Sampo. $3,490. Ayan. O ayan guys, babayaran na namin yung pinamili namin.
Be, mamaya.
Dito pala guys, ikaw yung magpa-plastic sa mga pinamili mo. Ayan. Pa-plastic ko. 363.
Ayan guys, nabox ko na yung groceries namin. Yung iba naka-plastic na lang. At ngayon lalabas na kami. Yan.